Ako po si Katrina Gasmen-Torio. I was diagnosed with intractable epilepsy at ako din po ay isang suicide survivor. Nung 10 years old po ako, nagkaroon po ako ng epilepsy. At yung sakit po na yon ay hindi po siya curable. Wala pong gamot or operation para po gumaling yung sakit na yon, kundi lifetime na maintenance po. At kahit magme-maintain po, wala pong assurance na hindi ako susumpungin ng sakit ko. So mula po nung nagkaroon ako ng sakit, ang dami pong hindi pwede sa akin, daming bawal kasi hindi ako pwedeng mag-isa. Naiinggit po ako sa ibang mga bata na kaya pong na nabubuhay po ng normal. Nung high school po ako, doon po lalong lumala yung sakit ko. Kaya doon lang po kami nag-decide, nagpa-check up po ako. Kompleto yung gamot, kahit ganun po kamahal, pinipilit po naming sundin yung reseta ng doktor. Pero kahit ganun po, hindi po talaga siya controllable. Kaya yung rejection po, iniiwasan ako ng iba. Pagsusumpungin ako, either aalisin ko yung damit ko, yung palda ko. Meron pa yung time na maihi ako sa school. May time pa po na nag-OJT ako sa isang bank. Noon po, tinanggal ko pa yung blouse ko. Pinahiram na lang po nung kasama ko na lalaki na yung kanyang polo, dinala ko sa bahay. Ang dami pong mga nakakahiyang pangyayari po sa buhay ko na yun. Hindi ko po maintindihan kung bakit po. Natanong ko po ang Lord kung bakit ako. Kasi ang dami ko pong pangarap. Pero wala po akong, hindi ko alam kung ano mangyayari sa buhay ko kasi ramdam ko na yung bigat na bigat sila sa akin, yung sitwasyon ko. Na parang naramdaman ko na wala akong silbi. Hinahanap ko po yung acceptance at pagmamahal. Una po sa family ko, pero ako po ay member ng a broken family. Yung focus ng mama ko is yung mas nakababatang kapatid ko. So that time, ang dami ko pong nararamdaman na pain, na epekto po ng sakit ko, pero wala akong mapagsabihan. So hinanap ko po yung pagmamahal, barkada, inuman, kumakanta pa ako dati sa mga bar, relationships, wrong relationships, kasi wala po akong masandalang iba. Nakisama ako sa makamundong gawain para lang po may maramdaman akong may nagmamahal sa akin. Akala ko ganun po. Dahil po sa dami ng bigat na nararamdaman ko, at nakita ko hindi ko na maalam kung ano po yung magiging buhay ko, kahit nakagraduate ako, ano mang meron ako. Sinubukan ko pong kitilin yung buhay ko. Naglaslas po ako at uminom po ng ano, nung nakita ko po kung ano po nakita ko sa CR, yung ano po, yung chlorine po. Parang gusto ko talagang i-make sure na matatapos na yung buhay ko. Pero hindi po ako nagtagumpay. Naisugod po ako sa ospital. So, 3 days po akong na-confine doon sa ospital. After po nun, hindi po ako naging masaya na nagkaroon pa ako ng pangalawang chance sa buhay. Kasi ang iniisip ko, problema ko, yung sitwasyon ko, tuloy-tuloy pa rin yung paghihirap ko. Yun po yung nasa isip ko. Kaya hindi po ako naging masaya. That time po, yung stepfather ko, pinagbakasyon po niya ako doon sa Pangasinan, sa kanya pong kapatid. Sinama po ako sa church po, sa JIL Asingan. At doon po, nung marinig ko yung salita ng Lord, na kahit ano pala, hindi kaya ibigay ng mundo. Yung pag-ibig pala, wala yung pag-ibig na hinahanap na walang kapalit. Sa Lord, sa Diyos lang pala matatagpuan. Ang Lord lang pala yung kasagutan sa lahat ng mga tanong ko. Umiyak na po ako. Humingi ako ng tawad sa kasalanan ginawa ko. At nagpapasalamat ako dahil sa kabila ng ginawa ko, binigyan ako ng chance ng Lord na mabuhay ulit. Naramdaman ko po yung pag-ibig ng Diyos sa kabila ng karumihan ko, sa kabila ng madaming kasalanan ko. Kasi kung hindi, hindi ko po siya natagpuan. Habang buhay kong hahanapin yung pag-ibig na hinahanap ko, pero hindi pala makikita sa mundong ito, kundi sa Diyos lang. After ko po narinig po yung mga salita ng Diyos at naintindihan po yung pag-ibig ng Diyos sa akin, humingi po ako ng tawad at natuto po akong magpatawad po sa lahat po ng mga taong nakasakit sa akin, sa lahat po ng mga nagbigay ng kabigatan sa aking buhay. Natuto po akong magpatawad. Nawala po lahat ng takot ko at nagkaroon po ako ng peace of mind na alam ko na kahit may sakit ako nung panahon na yun, alam ko na nandyan yung Diyos sa aking buhay, na hindi ako pababayaan. Nagpatuloy po akong dumalo sa JIL Candon, Ilocos Sur. So dito na po ako nag-commit, nagpatuloy po akong umattend sa mga services hanggang sa patuloy na lumalim po yung aking pong relasyon sa Diyos. So that time, medyo syempre bago pa po ako, parang hinamon ko po ang Lord na ay, makakapagpagaling pala ang Diyos. So, Tinigil ko po yung mga gamot. Sige, parang nanalangin po ako, pero that time siguro hindi pa po sapat yung aking pong faith. Andun pa rin yung konting takot ko. Parang umiiwas akong umalis, lumabas. So 3 araw lang po na hindi ko pag-take ng gamot, sinumpong po ako ng malala. As in na nag-trigger ako, nangisay ako. Nakagat ko yung mga dila ko, natapyasan pa, yung mga sugat-sugat. Ilang araw po ako hindi nakapagsalita at nakakain. Kahit ganun po yung nangyari, hindi po ako nagalit sa Diyos, kundi lalo ko po siyang hinanap. Pinagdasal ko na patuloy na palalimin niya yung pananampalataya ko, yung relasyon ko sa Kanya, at patuloy na makilala ko po siya ng mas malalim. Nung nalaman ko po na nakakapagpagaling po ang Lord, I asked Him to increase my faith. Simula po nung December 2013, tinigil ko po lahat ng gamot na iniinom ko. And after a month, January, February, March, April, hindi na po ako sinumpong ng sakit ko. Nagpa-check up po ulit ako sa aking doktor April 2014. At sinabi na po ng doktor na seizure-free na po ako. That time po parang naramdaman ko yung I'm free, malaya na ako. Nagpasalamat po ako sa Lord kasi sa dami po ng mga nangyari sa buhay ko, naramdaman ko talaga na special ako, importante ako sa Diyos, mahal niya ako. That time, super thankful po ako sa lahat ng nangyari sa akin pong buhay. Ngayon po, sa lahat po ng ginawang miracles ng Diyos sa akin mula po sa aking suicide attempt at sa akin pong sakit, sa kagalingan na binigay ng Diyos sa akin, sa akin pong sakit na epilepsy. Ngayon po, ako po ay isa na pong worship leader at life group leader. I am totally healed. I am totally free. Sa Panginoon ko lang pala makikita ang tunay na kapayapaan. Sa Panginoon ko natagpuan ang sagot sa marami kong tanong. Ni Kristo, ti sungbat.